Naninindigan si Senator Sonny Angara na mabilis silang kumikilos sa pagpasa ng mga panukalang batas sa Senado. Kasunod ito ng pahayag ng Kamara na umaasa silang maipapasa ng Senado ang Resolution of Both Houses number seven bago ang ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos. Giit ni Angara, mayroong sariling schedule ang Senado at kinatwiran na hindi lamang economic chacha ang prioridad ng kanilang liderato. Ayon naman kay Senate President Juan Miguel Zubiri, on track ang Senado sa pagpasa ng R B H seven kung saan tatlong hearing na lamang bago ito dalhin sa plenaryo saka ito pagbobotohan. Umaasa naman si Zubiri na makukumbinsi nito ang kapwa mambabatas upang makabuo ng three-fourths ng boto para makalusot na ang Economic Chacha Bill sa Senado.